Wala nang edit-edit, ito ang kwento. Nitong mga nakaraang araw, marami tayong nakikita sa mga report na mga residente na tinamaan ng magnitude six point nine na lindol na nasa kalsada na at namamalimos. Pero ngayon, tila nag-iba na ang mga nakikita sa kalsada dahil ito nasa likod ko. Ayan, nakikita nyo, no? May nakalagay na free for uh, donors and volunteers. Sila ho ay mga nilindol din. Pero dito nagbibigay sila ng ilang mga items gaya ng saging, merong buko, merong mga, ano ba ito? Uh, tubo, ano-ano ho yan? Sag, puso ng saging, oh, may saging, may mga ibang gulay.
Puso ng saging.
Eh, bakit ho kayo namimigay?
Uh, pasasalamat po namin sa mga volunteers, sa kabutihang puso po nila na nag- nagbibigay po sila ng relief goods sa Taga North.
Uh, pero kayo rin po ay nalindol din.
Thank you. Oh, nabigyan na po kami. Uh, time na po namin na magbigay po sa kanila.
Wow. So nakatanggap na ho sila, ibig sabihin ng mga donation, ng tulong, pero ang nakakatuwa lang, ito na ho yung pinapakita nila sa atin, no, na merong kumbaga pagpapasalamat sa mga talaga na traffic, sa mga naglaan ng oras dito kasi nga, nung weekend mga kapatid, sobrang grabing traffic ho papunta dito sa may Northern Cebu. Pero tiniis ng mga volunteers yan, ten to twelve hours na biyahe para lang humaabot ang mga residenteng nangangailangan ng tulong. Konti na lang ang mga nakikita namin tila namamalimos sa daan at mas marami-rami na yung mga ganitong puro libre na pinamimigay. So paano ho yan? Hinaha, yung mga volunteers, hinaharang ho ninyo at pinamimigay nyo na lang ho yan?
May humihinto po.
Ah, talaga?
Oo po. Kasi nilalagyan namin ng sign, tapos pag may humihinto, binibigyan po namin.
Okay. Binibigyan.
Opo.
O kami nga eh, huminto lang kami, binibigyan na kami ng buko. Sabi namin, okay na ho kami, meron na. <laughs> Pero nakakatuwa lang, no, na kahit ho sila ay mga nilindol din, nandun pa rin ho yung uh, pakiramdam at essence na kaya pa rin tumulong, no, kahit na ganito na sinalanta at talagang niyanig ng malakas na lindol. At kahit po hanggang ngayon, eh, nakakaranas pa rin po ng malalakas aftershocks itong lugar. O paano? Ako po si Mon Gualvez ng News five at yan ang aking istorya ngayong araw.